3, 2, 1. Hello guys, good morning mga kasari. For today's video ay masashare ko sa inyo ngayon. Isa sa aking mga customer ay nagalit. Bakit nga ba nagalit ang aking customers? Ito po ang nangyari guys, isi-share ko po sa inyo. Ang isang customer ay nangungutang sa akin ng Lunes at ang sabi niya, pagdating ng Sabado ay magbabayad siya. At ngayon, ang ginawa ko pagdating ng Sabado, hindi po ako maniningil o magsingil ng nangungutang sa akin. Saka na ako maniningil sa araw ng Linggo. Yan po, pagdating ng Linggo sa hapon, ay naniningil na ako sa kanya dahil pag Sabado, hindi po siya nagpakita sa akin at wala po siyang sinasabi. Pero kung pagdating ng Sabado, kung wala siya ikabayad at magsabi lang siya sa akin, makaintindi naman ako. Hindi naman ako yung taong hindi marunong umintindi. Makaintindi naman ako dahil meron po tayong iba't ibang problema sa buhay. Kaya kapag magsabi lang sa akin, ay makapag-intindi naman ako. Pero sa pangyayari niya, wala po siyang sinasabi sa akin ng Sabado. Kaya ang pagdating ng Linggo, naniningil po ako. At ang sabi niya na huwag daw akong maningil dahil wala pa siyang pera. Naku, hindi ko naman alam na wala siyang pera at sinabi ko sa kanya, ako ay maniningil dahil umabot ng Linggo. Ang promise mo ay Sabado. Yan po ang aking nasabi. Pero ang sinagot niya ay nagagalit siya. Sinabi niya na bakit ka naniningil sa akin na wala pa akong pera? O, anong gusto mo? Yung magnakaw siya para pambayad sa akin. Sinabi ko, hindi ko naman sinabi na magnakaw ka. Magsabi ka lang kung wala kang pera. O anong sinabi niya? O, sinabi ko na ngayon wala akong pera. Bakit ka nagalit? Ako ay hindi nagalit na nagtanong sa'yo at nagsabi lang ako ng Nagsabi lang ako ng mahinahon, hindi po ako galit na nagtatanong. Nung nag-uusap naman tayo, sabi niya na huwag daw siyang sisingilin dahil hindi po siya taong pasisingili kapag noon siyang pera. Yan po guys, na sinabi ko na okay, kung ka magbayad sa ngayon ay sabi ka lang or bigyan mo na lang ako kapag may pera at yan po ang sinabi ko sa kanya. At ngayon, na isipan ko na kapag bumalik at manghingi ng despensa o meron siyang utangin ulit, hindi ko na siya pauutangin. Yan po ako kapag ako ay hindi naman magalit, masasaktan. <laughs> Yan po. Kapag ako ay sasaktan, yan lang ang ginagawa ko para hindi maulit, wag na lang pautangin. Kapag galit siya ay wala akong magagawa, galit lang siya. At kung ano ang nasa isip niya, ay sa kanya na yan, wala akong pakialam kung ano ang mga masasabi niya o ano niya para sa akin. Pero sa akin lang, kung ganyan ang tao, ay hindi po ako magbigay pa ng o paun ko pa ulit dahil magbigay lang yan na yung hindi maganda na makikita sa ibang customers po. Hindi po ako ganyan. Kaya ang ginagawa, hindi na ako nagpapautang at sa ngayon, hindi pa siya nagbabayad. Naisipan ko, mas maganda sa aking nagawa, ma-share ko sa inyo ngayon nga gawa ko ay para sa akin maganda, hindi ako nagpapautang ng malaki. Dahil kapag siya ay na magbayad, hindi po yan masakit sa akin dahil hindi po siya malaki ang inuutang. Yan po. Ang ino niya ay 350. Pero malaki na yan dahil hindi na po malaki ang aking puhunan, maliit lang ang aking puhunan. Sa 350, malaki na yan. Pero Tub niyan sa aking mga naisipan ko na 350 ay tubo lang yan sa aking mga paalak. Kaya buti na ganyan lang ang halaga na inuuna kong magbayad, maganda. Pero kung hindi, ganda na rin. Yan na lang ang nasasabo sa aking sarili. At inyo guys, sana kung meron kayong paumanhin sa mga bagong nagsimulang sari-sari store, ikapapayo ko lang. Hindi naman natin maiwasan na mangungutang ang mga customers nin. Lalo nandito tayo sa bukid o dito tayo bukid, marami ang mga customers na pangungutang, kaya depende lang po atin sa mga tendera o mga owner ng mga sa store kung ilan o magkano ating ipapautang sa kanila. Dayo guys, o mga kasari kapwa kong dera, kapwa akong may sariling tindahan na maliit. Kinakailangan po natin na may limitasyon po tayo dahil kapag tayo ay utang sa mga tao po tayong maitinda na pata, wala na po tayong pangbibihating mga paninda. Yan po ang ating sa isip, hindi natin tanggalin sa ating na hindi tayo tang ng marami o malaki po. Kaya sa akin po, nagpapautang lagpas ng 500. Yan po, may limitasyon po, 500 lang po. Sa aking mga suki pa lang po yung maganda magbayad. Pero mga bago na mangungutang, kung may limitasyon po ako, may 200, 100, may 300, depende lang po yan sa maganda magbayad. Nagmasif sa aking mga customers ko mga magandang magbayad. Kaya napag-isipan ko na kailangan po na isip-isip na huwag natin iubos ang ating pagtitiwala mga customers dahil kita tayo lang ang mga taang makaintindi sarili. Sila po ay ang ibang di po sila umintindi sa atin. Inintindi nila ay sa sarili na lang nilang kanitindi. Kaya tayo mga tendera, tayo lang ang Tag ito hayo o maisip, gawa yun ng paraan, papaano natin palaguin ang ating sari-sari kahit maliit lang. Kaya kung meron tayong maliit na sari-sari, kailangan po din ang mga plano. At huwag natin iisipin ang ibang tao. Iisipin po natin paninda. Okay lang ang mga customers natin, yung ba hindi bumatin at nagalit tayo mga tendera, yayo galit sa kanila. Yan po. Dito lang po ako magtatapos. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video. At sana sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel, Elyn Vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat.